Hello guys, good afternoon. It's me, Inday Marikit, and welcome to my channel. <laughs> Yes, wala naman tayong magawa guys every day. So magtiyok-tiyok lang ta diri sa relocation area. Oy, andyan na pala yung mga bagets. O, di ba? Pag ganitong oras, matik na na sila diri ha?
June! June!
Yes? Oh. Wow! Ay, patingin nga ni mascara ni Inday Yana.
Waani ki.
Oy, murag siya iring.
Di.
Kiri. Oy, murag iro.
Di ba ni?
<laughs>
Espada, mami.
Hamang inyong espada.
Ba? Ito sa mabalay.
Uy, waan nyo dada para kompleto ang inyong kuan.
Di may magdala, oy. Di may magdala, oy.
Nga man.
Kay mawala.
So guys, di, asa man si Arami?
Wala. Wala. Wala ka. Wa man nani.
Wala ka bantay? <laughs>
Jani, wa man nani. Arami.
Way ingin ana si Arami.
Nang hilak man.
Nganong naaman mo yung ana?
Oh, kaning hilak man kay wa may iya. Tagam.
Oo. <laughs> Tagam jud ay.
Nako ani.
Okay guys, uh, update sa ating pabahay today. So dagko na siya kaayo og na semento nga mga poste and yung iba is ganghi na, gangking na. Ang uban apay cover kini. Kini ang uban ito na siya, nahubad na siya and gahi na siya. So, hoy, ayaw mo diha.
Taga. Wa na iya nang daro.
So nga rito sa Pikas building. Ah, okay. Oh my God. So miabot na din atong mga delivery nga mga hollow blocks. Okay. Og ang balas kompleto pa. <laughs> Daghan pa. O, diba? Yana? Pauline?
Oy, malin ko. Di naman ko malin.
Pauline. Pau Pau.
Na, daray yan ang. Daray.
So kini guys. Beto tanawon bi. Ah, okay. Nasugdan na dahil siya semento ngadto sa Pikas guys. Para ba sa kanang iyang kuan bitaw? Ani ba? Ayang bongbong. Way way mimi chi chi dali mo nga ri. Guys, dili magdanghag ha. Bawal ang danghag dito.
Dali masa ko, Johnny.
<laughs> Ha?
Ano ko masa?
Sige, panghimasa lang.
<laughs>
Imo nang katungod.
Manam ko Masa. Okay. Ang bitog ng basa naka.
<laughs>
Na, kamay masa.
So ang mga balay nga ri guys is kaano siya, hapit na gyud, gamay na lang, no?
Wait. Ako kasi tipid ko.
So pag maatupan na ni siya puhon, so okay na siya.
Ako tipid ko. Diyan na, tipid ko.
Pwede na sila magkuan. Malandungan na sila.
Hmm?
Way way! Ayo pagdanghag dong. Dali ari. O, di ba? Ang ilang mm, di ba? Super basa pa. Ah, sa babaw ilang guys gikuan to.
Dangog diri June eh.
Ilang gisemento para ba ani?
Naka. Dangog mo.
Limpyo na siya kaayog taas.
June, dangog diri.
O, adili mo magkimas kay malamba man mo.
Eh.
Patingin nga sa camera.
Ah!
<laughs>
Na. Na.
Uh.
Kasi dito nang ipapalit ni Mama.
Wow.
Napalit ako, Mama.
So pasok tayo dito guys. O, di ba?
Kasi may bahay pa dito, no? May building.
Aha.
Oo. Oo. Oo nga.
Hala, makaagi tayo dyan, day?
Oh!
Hala, hindi.
Na!
Ay, patingin. Ah, okay. Pwede pala. <clears throat>
Ta! Sayaw! Sayaw!
Akala ko hindi pwede eh.
Ah! Go! Bitak! Bitak!
Yo, ah, <laughs> ah.
So, sayaw!
Mimi, Chichi, dali iri day. Dali, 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 dali. Ang akong iro nga si Chichi, guys, hapit na siya manganak. Dali. So, kinahanglan niya mag-exercise para dali ra siya manganak puhon.
Sayaw!
No? Oh my God. Unsa man na?
Tubig.
Hoy ah, pagdali mo diha uy kay maabtan tag-uwan. So kinahanglan namo guys nga makahuman mi diri kay mga tumig basketballan. Tan amig basketball. Hoy, man manan atag basketball?
Mm.
Interesado ba kayo? Oh, sige. Sabi nyo eh.
Ay sa kay na ako.
<laughs>
Napa ako, Mama.
Haman yung mama.
Dito sa kuan gawas.
Ah, okay. So nindot kaayo diri ah, guys nga view no. O, diba?
Hmm.
Perfect.
Juni, sbol ma.
Oh.
Sbolan. Sa babaw ra ta agi Juni.
Ha?
Sbol.
Asa man?
Sa babaw ba? Dito ba?
Mas tipid ko, mama.
Why, why, Mimi, Chi, Chi?
Tanggal ang
Dali mo nga ridam.
Diyan ay, tanbok, yan.
Okay guys, landong kaayo ang kalangitan, no? And good thing kay wa pud siya miulan. So okay ra siya mag um magngit-ngit na siya basta kay dili lang jud muulan, no? Para dili ta mahupit.
Ako una yan.
So ang diri guys, okay na siya, no?
Nako.
Ay, ito kulang pa di ay. Ito kulang pa. Ang diri paikot okay na siya.
Na. Na.
Paikot okay na.
Nako.
Okay na siya, okay na siya. Pagdating dito, oh, kulang talaga siya.
Ah. Yan eh. Nako.
Ay, ang ganda ng hair. Maganda naman siya, Day.
Dagan ako. Diyan eh, dagan ako. Ang kay gisintipid man ako na.
Hmm. Okay.
Ako, tipid ako.
So,
Hello? Ako. Awat awat. Man.
dito na lang ang video natin guys kay mga to anemic basketball court. Okay, see you there! <laughs>